Nababahala ang ilang residente ng Cebu City nang biglang magkulay puti ang tubig sa kanilang ilog. Kung ano ang dahilan, alamin sa ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Maya't maya pinagmamasdan ng mga residente ng Sitio Looban ang ilog na ito na sakop ng Barangay Tejero. Isang malaking hiwaga para sa kanila kung bakit nagkulay gatas ang dating kulay luntiang tubig sa ilog. Ayon sa residente na si Mary Ann, ngayon lang nangyari ito sa kanilang ilog. Kaya tanong nila, bakit nangyari ito at delikado bang lumusong sa ilog?
Kung ano daw, kung toxic daw siya, eh bakit may nabubuhay pa siya na isda? Kaya yan, hindi din namin masagot bakit siya pumuti. Kasi lahat kami nakatira dito, nagtaka din bakit siya pumuti. Anong meron? Tapos bago lang siya by January, February, mga ganyan, December. Sabi ng tatay ko.
Nagsimula na siya.
Oo, nagsimula na siyang pumuti nung nag-start na yung summer.
Iniimbestigahan na ng Cebu City Environment and Natural Resources Office o CENRO ang kalagayan ngayon ng tubig sa ilog.
Kahit weekend, napadala tayo ng mga tao doon kasi very concerning talaga yung nangyari na parang milkshake na yung itsura ng river. So nagpadala tayo ng tao doon to conduct inspection, yung Cebu City Environment and Natural Resources. But we also coordinated with DENR MB7 to send a team with CENRO to assist us with regards to collecting samples of the water because only this national agency has the capability to collect the samples as well as do the laboratory testings.
Hinihintay na lang ng otoridad ang resulta ng nakolektang samples ng tubig sa ilog para sa kanilang mga susunod na hakbang.
Obvious talaga yung danger, dangerous talaga yun, yung pollution na yan. Hindi natin ma-ignore yan kasi nagkulay gatas na yung, hindi naman normal yan eh. Oo, so it will definitely pollute the environment. It's not safe for people to go down to the river. Hindi pwede mag-touch yung skin ng tao sa tubig na yan kasi marumi talaga yan. Either obvious, mayroon niyang bakterya, pero yung chemical na nandiyan, yan ang titingnan natin base sa lab results.
Taong 2022, napabalita rin ang ganitong pangyayari sa ilog ng Barangay Don Gregorio Antigua sa bayan ng Borbon sa probinsya ng Cebu. Isang residente ang inaresto noon nang mapag-alamang nagtapon siya ng isang plastic bag na posibleng may halong kemikal. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.